Good morning, mga beshi. Ayan, nandito tayo ngayon sa aking garden. Charot! Sa garden. Ayan. This is the garden. This is the maple tree. This is the bougainvillea. Bougainvillea? Yeah. Ay, ano na siya? Patay na. Hindi siya healthy. This one is a Japanese maple leaf. Iba yung kulay niya.
Wow.
Ayan. Tara. This is a pine tree. Ewan ko lang, correct me if I'm wrong, pine tree yan. Ayan. Sana all may tanglad dito, pero pula yung tanglad nila. Ayan, pa-barbecue area. Ito, maliliit na Christmas tree. Charot. Ayan. Fountain na walang tubig. Ayan yung Christmas tree. Yan. Ang bango. Sa Hong Kong binibili to, mga bes. Tatagalog ako. Ayan, sana all may pabomba.
What?
Let's see kung may tubig ang bomba nila. Wait. Design lang pala, design lang. Design ng mga beshi. Ito, ang wine. Ewan ko may wine daw dito, eh, sabi ni Lolo. Ayan. Ayan, pawala na yung ano, pa-fall na yung mga leaves. Ayan, may paduyan sila dyan. Ang cute ng duyan nila. Ayun. May pa-pebbles. Ayan. Andun pa, marami pa. I-expand natin yan. Bandang ano, pagdating ng araw. Ngayon, maraming damo-damo. May pa-daisy sila dyan sa likod. Ayan. Minimaintain to ni lolo ko eh. Balang araw daw pa, mamanahin ko daw to.
Wow.
<laughs> Charot.
Sana all.
Ayan. Dadalhin ko kayo dito sa ano, sa strawberry farm namin. May strawberry farm. Ayan. Maliliit nga lang. Cute. Ayun. Cute. Cute siya. Ayan. May pasibuyas din kami dito. Mga ano to, organic. Organic na sibuyas.
Wow.
Ayan, kamatis. Wala na, na-harvest na ni Lolo. Ng grandpa ko. Ayan, may pa tulay-tulay sila dito. Ayan, tutur ko kayo. Ayan, patulay. Small bridge. Wala ngayong fish kasi na-harvest na yung mga tilapia. Kaya yan lang. Kung pagod ka, may paupuan din. Ayan. At yung maple leaf. Ayan, paubos na siya. Palagas na. Ayan, hanggang dito na lang. Ay, ito pa pala. May duck din kami dito. Sa sobrang lamig na freeze na siya. O, diba? Couple para hindi lonely.
Sana all.
At ito, Anong tawag dito? Di ko alam. Parang sa dagat ko lang ito nakikita eh. Basta yan na yan. Ayan yung pulang tanglad. Sana ay patanglad. And that's all for today. Good morning.